Guys, andito tayo ngayon sa Barangay Canumay, Dimasalang, Masbate. So, kung makikita nyo, ayun yung Barangay Suba. Yan, Barangay Suba. So, may meron silang ano, uh, meron silang nakalagay na logo ng Barangay Suba. I love Barangay Suba. So, mararamdaman mo pag nandito ka na sa Barangay Suba, dito sa Canumay, dahil meron merong nakalagay I love Barangay Suba. So, napansin ko, napansin ko dito yung daanan. So, napansin natin dito yung daanan na uh, simula doon papunta papunta, papunta doon sa punta, no, or sa dulo, papunta doon sa dulo ay hindi pa tapos or hindi pa hindi pa nila natatapos mag-ano.
Di pa tapos.
Pero I hope na baka matapos to, na, nakita lang natin. So, yun, maganda. Maganda dito mamasyal. So, meron pang daanan.
Tatawinan sa.
Meron daanan, merong hagdanan. Uh, actually, ano siya, uh, matarik din siya pababa. So, napansin lang natin to. Ngayon lang napansin natin dahil, yun nga, pumunta tayo dito. And then, kapansin-pansin yung pine tree, no? Pakita ko sa inyo yung pine tree. Yun, yung pine tree. So, meron pala dito, maraming mga bahay. And then, yun nga, maganda. So, try pa natin dito. Kita ko sa inyo. Try pa natin dito sa, ano, try lang natin puntahan. So,